Gandang hapon mga idol, mga kaagar. Papunta nga pala kami ngayon sa ano, aming mother tree. Kukuha kami ng lupa, sampol, para pag-aralan yung lupa dito ng mga taga U P L B.
Kaya doon na tayo dito dahil madulas dito.
Mga idol. Ito ang aming gamit oh. Parang ano, ayan oh. Okay, bantay.
Yan, hello.
Malayo pa, lalakarin namin mga idol. Yan yung mga taga U P mga idol, yung mga nakapayong U P L B. Oh, may kabayo oh. Horse. Pag-aaralan nila kung ano yung lupa dito. Kung bakit ganon, hindi ko alam mas masyado. Meron-meron lang ako mga idol eh. Pagdating kasi sa ganyan, hindi ko alam kung ano nang pinag-uusapan. May mga eksperto kasi dyan. Ayan o, mga nasa unahan. Basta ito, para ito sa ano, bukas. Sa bukas ng lapnisan. Para sa future ng Pilipinas sa larangan ng agarwood. Mismong sa mother tree kami kukuha ng lupa. Kasi pag-aaralan nila ang lupa dito. Ito yung pinakamatinik naming researcher mga idol, yung nasa huli ano. At ang sumunod naman dyan na nakaitim ay yung aming agriculturist. Ganito pala, kaya ano, kabusisi ito mga idol. Lulusong kami dito sa Bakilid. Medyo madulas ang kalsada dahil umuulan mga idol.
Dandanan tayo mga ano, mga lodi.
Uy, yung baka mga idol, apat yung anak niya.
May baka. Meron pa doon na oh, sa may kanto.
Ayun o. Is amazing mga idol. Isang nanay tapos apat yung anak. Ngayon ako nakakita ng ganyan. Bibihira yung ganyan mga idol oh. Yun mga anak oh. Tingne, tingne. Apat yung anak. Ayan mga idol, paahon na kami oh.
Bigyan pa yun Unahan, tuliran.
Matapos lumusong, paahon naman. Tapos ayan, medyo patag, tapos medyo lusong uli mga idol. Medyo malapit na yung ating mother tree mga idol. Ayan oh. Mamamatag pa muna si ano.
Mura, ito dito. Hindi maroy, ang dahanang, dahan di biyawas.
Oh, may biyawas oh. May biyawas mga idol kasi andito kami sa Pinaradan.
Dahanang balawas. Bayaba. Balawas.
May nadaanan tayong biyawas mga idol.
Hinog. Layo na nila. Ay yung kagamitan ng mga taga U P Los Baños mga idol. Siguro ko ididiin lang yan tapos pipihitin. Ngayon ako nakakita ng ganyan. Ayan, malapit na kami mga idol. May nadaanan kaming kubo oh. Uy, may lubi. Sisinuin natin. Puang. Ayun mga idol, natatanaw na namin yung isa naming mother tree, yung pinakamaliit lang to. Hindi na siguro kami lalayo kasi hindi pantay doon sa dalawa na malalaki. Hapon na, baka gabihin kami.
May herbarium collection. So, pwedeng magpadala ng ganito para herbarium. Pero ang kukuhan yung ginagamit sa, ano, pero mas maganda na mai-send sa National Herbarium Collection sa, halimbawa yung nasa Manila o kaya nasa U P Los Baños para meron din yung inyong mother tree. Tapos ilalagay lang naman ng collection kung saan ng collection site. So pwede na ito, ba't meron kang ano, para hindi maputol?
Oh, wala po.
Wala tayong gunting.
Sundang, sundang. Ay.
Ay, Sundang. Baka pwede makailang.
Oo, sige.
Alvin!
Hingi lang tayo nitong ano, i-herbarium po ito, tapos yan, pwede na yan.
Sundang!
So kung halimbawa po ay yung mga members ng association would like na yung kanilang mother tree sa bagay, ay pwede talagang pasibalian nila. Eh, gaano kami kasi ng Malaccensis yan. So, meron kang panghawakan.
Oo.
Pero yung sa seedlings, mahirap pag kayo sa seedlings. Siyempre, walang pwedeng product na yan ng mga, ano, Fall off.
Pero sa physical
Yung sa Cumingiana, hindi eh. So talagang blinded ka talaga na ano.
Mm.
Eh yun nga, Cumingiana lang din. Nagkataon lang iba't ibang location, di ba ganyan nag-a-adapt ang puno. So maaaring sobrang init din sa isang lugar, kailangan niyang magkaroon ng ano, ng mga hair para maka-adapt. So, so kaya hindi talaga basis lalo pa yung dahon sa pagkakakilanlan ng ano.
Mm. Okey.
So talagang doon sa mga binigay na sample, akala nila magkaibang iba. Tsaka yung mga unknown, halimbawa hindi ma-identify ng taga-D N R, ilagay lang na Aquilaria species. Tapos yung kanyang D N A na, makakadetermine na kung sino Malaccensis na. Hmm.
Hmm.
Baka itagdad eh.
So, na nate-trace po ba yung origin?
Pero,
Let's say, saan po nanggaling?
Yes, yes, definitely. Kasi meron tayong sa ating mga genes, ano, kahit sa tao, pag
Awang baga, ay bibili papa.
Mm.
makikita mo, halimbawa, merong specific na gene, halimbawa ang sa Sorsogon ng mga Malaccensis, tapos merong mga seedlings na kinuha.
Dili, pang gusto ni Papa, hindi na
Pag merong nag-appear doon yung mga specific na genes lamang na nandoon sa Sorsogon,
hindi na kayo pa
Mm.
there's a possibility na ang origin ng Sorsogon.
kagayo. Ini sa dito walang ini
So, ganun ano.
Yeah, okey.
So, minsan kasi may mga tinatawag tayong private genes. So, halimbawa, bakit kakaiba yung quality ng agarwood na nakukuha dito? So, baka yun ay because of a special, uh, a unique gene. Parang ganyan.
Hmm.
So, parang sa tao rin, maaaring tayo magkaroon ng, ang isang lahi ay nagkaroon ng very specific, ano. So, yun, mga ganun.
Oo.
So, yan. Tapos, kung wala namang ano, ah, kung maganda may herbarium specimen, pero kung hindi maka, ito na, oh, maganda, ito pwede na ito sa herbarium para makita yung arrangement din ng seeds.
Ganito Ba't ito no?
So, ito, ano, pwede yan. Tapos yung dahon, pwede naman po na ganituhin na lang.
Ito for ano?
Tapos ilagay sa dahon. Kung walang, kung basa, punasan ng kaunti para wag mabulok ang dahon.
Hmm.
Tapos sa dyaryo lang, kahit dyaryo, para hindi mabulok ang dahon. Kasi mahirap kumuha ng kailangan hindi bulok ang dahon. Pero kung yan ay medyo mangitim ng konti at may green pa naman, yung bahagi ng green na kinuha.
Mm.
Maliit lang na ano, ay ito, isama na natin kasi ito ay pang herbarium, ano, i-note na lamang ko saan yan.
Eh, pa po yan, malaki. Sama na po.
Pero maaaring may kaibahan.
Mm.
Ano, yan ba ay may history ba po ito?
Kung hindi pa.
Mm. Pagka halimbawa napatunayan ng Sorsogon ay talagang parehong-pareho, o edi pwede talagang united talaga na ang Sorsogon dapat mag-ano kasi kung ang quality ng, kung ang halimbawa ang kalidad ng ng agarwood na ipinoproduce ng isa, ay di damay na ang lahat kasi kung iisa naman ang ano ng, so masasabi ninyo na kapag ka sa Sorsogon galing, kahit pa saan may manggaling na plantation, iisa yan.
Mhm.
Parang ganun ano, yun ang
Mm.
Idol!
Brother, sampulan mo nga yung video.
Example, example.
Kaya lang talagang
Yan. Papataririk lang naman ng
Ah, pataririk.
madami ugat.
maugat yan, maugat. Ay, ugat po.
Ah, kasi gawa nito, ano,
Oo.
Baka
uh, lupa, yung kanyang inano, o soil, ano, uh, airborne ba yan?
Ito. Ayan, ganun na siya.
So, yung relate ng, ng, ng kanyang, ano, ang tawag natin naman dyan ay microbiome, yun, titingnan namin.
Ano na? Pataririk.
At sa maluya.
Dapat sa manibok ngayon.
Ano yan sila?
Manibok no.
Laki yun, kay Maaram.
Dapat pala may yung kita soil over.
Eh, papayong ka, papayong ka.
<laughs>
Okay.
Ito na kanya,
Eh,
Sige.
kanya, kanya.
Ah, medyo, medyo po talagang ano, kailangan ipa,
wa. Eh, eh, di, di, doon.
Yan.
yeah. <laughs>
Maluya pa.
Persa talaga, persa.
Talagang makakalaki ng muscles yan. <laughs>
Ganyan lang naman siguro yan.
Ah, nako, nako, medyo ano pa. Pag na, nasubukan po
Sige pa.
May pang may content na naman.
na yun, pag bumaba na yung ano, fifteen centimeters na yan.
Hmm.
Sige pa, medyo pa po, sige pa.
Hindi na baka siguro.
Ang dami nga namang anahaw dito.
Lapnisan.
Kanina doon, anahawan din ang ginamit namin dun sa Malbog.
Di ba ba ako Sa garo.
Ano na.
Sukol.
fifteen feet. Pagka lumubugan
Arag raman pa yan. Aw, isa na.
Parang tinamatay yung ugat eh.
Pwede na yan.
Hali na, hali mo na, hali mo na.
Oh. Ayun, meron pala si Mister
Hmm.
Oo, oo.
So,
Kayang paramihin.
oo.
Ah, gagawin na inoculant.
Saan ba, sir? Sa pa po.
Ay, ba't saan mo yan?
Teka na kami. Malayo din pala ito sa ano, no, sa Malbicol.
Kuya.
Ah,
Pangalawang ano na yan.
Bulag kasi.
ibig niyo po sabihin yung sample, siya kukunin lang sa isang...
Takal.
Pataba yung lupa dito. Yan naman ikukuha ng yung sa tatlong points na kukunan, pagsasama-samahin tapos magpapa-analyze. So pagka gano'n naman, bibig siya.
Mm.
Kasi yung mga basic na tinatanong, anong klaseng lupa, mga ganun.
Opo, opo, oo, tama, tama, oo. Talaga amendments.
Mm.
Talagang yung mga fertilizer dyan, itagtag. Kasi masyadong, ay hindi naman ganun ang natural habitat nito.
Oo.
Kaya oo, tinitingnan din naman yun, oo.
Tsaka ma'am, ang elevation po. Tinitingnan din po.
Sabi tiningnan ma'am yan.
Ang daming tumitingin ng mga illegal hunters.
Tapos doon sa pinuntahan namin sa ano nila, yung, oo, nap-, napatawa naman kami. Talagang hindi na nakahintay eh.
Yan, may aso po talaga dyan, ma'am.
Inawas na.
Yan.
Maghintay lang.
Ano, na ang, ang ano, ang paglaki kasi ng agarwood, tingnan niyo po sa seedling, bibig, sa ano po.
Mm.
Kaya talagang, kita niyo, di na si pinupuro, ano po?
Eh, sir. Tapos meron kasi meron din kasi yung nagbubur.
Na, ah, hindi, bubulukin niyo ng inyong gitna niyan, kukuha, kakainin.
Hmm. Kakainin.
Kaya yung parang,
Pasok. Hanggang sa paakyat na yun sa taas.
Oo. Ay, may, may, may signal ka?
Ayun na sigla.
Patikim na kayo ng turos <laughs> na
Sa G P.
ano po kaya?
isda.
Hindi, sa buwang.
Ah, hindi po.
Danggit.
Ngayon dito na, sa freezer.
Turos, turos. Mayan, turos?
Ngayon dito sa freezer.
Iyo po.
Hmm, ngayon dito sa balay.
Check ko man yapon sila Kuya Ito.
Oo, oh, chat mo. Chat mo niya, bakit pas guro.
Sabi naligaw pa kanina, may mga, may ginagawa palang mahabang hinlang. Kasi, eh, diretso, may galing na kotse eh. Naputi. Sabi, ah, kakatuwan ng kotse, hindi man lang tayo pinasabihan. Huwag na po kayong tumuloy.
Pina-experience pa kayo na.
Napatawa na. Siguro may pag mga nagta-diversion looking.
Ang ganda pala yan pang ano, pang yan ang
Ano ba ang malakas dito signal?
Dito sa banda na to, dito.
pangtanim.
Dito, malapit nun, may tower. May
Ah, kaya pala. Ganun din sa Southern
Pero
Sobrang lakas nga ng
Luzon.
may smart din.
Dito. Dito. Ito na lang. Ay,
Collector.
Sila na.
<laughs>
Kaya lang yung sa pinutol rin eh, kuan.
Can that certify to all?
Rin eh.
Again?
Hindi naman.
Oo.
Kasi homogeneous naman ang inyong mga ano,
Ini baga tres.
Ang form.
mga may puno. Kumbaga, wala namang kakaiba.
Tres ini baga ang pinakadako na pinutol puti.
Ayun nga po yan sa usap-usapan sa mga ano, sa mga planters na na may pagkakaiba
May nagkakaiba.
Ako ate dito.
yung yung potential na mag-create ng agarwood sa puti at pulang ano.
Oh, baka
Ay, ganon.
Opo.
O, di mas mabuti po na malaman nyo kung, ayan naman kahit hindi nyo sabihin sa akin, pag inanalyze ko po at magkaiba,
Yan, hello that.
Hmm.
makikita naman ninyo.
Ah, yun.
Kung ano, scientist.
So, kayo na lang ang ano. Oo. Ha, ganyan.
<laughs> Na kasi hinihingan kami ng proposal ng D S T.
May tutulungan. Hmm.
Ah, kasi kung kaya naman na hindi.
Hindi, sabihin niyo lamang doon sa proposal niyo, eh, ito collaborate with the U P L B para sa D S T through Doctor Lerma Malvia,
Opo. Ah, yun. Hmm.
Mm.
yung pagpapa-genetic test ng inyong ano, mga mother trees to para maanuhan.
Pwede mo sir. Ay, salamat.
So, gano'n na lamang siguro. And then ako naman,
Yun, yun din yung ano, yung suggestion ng E R D B.
mm,
I-link na daw namin sa inyo. Kaya lang, ang natata ang nag-ano kami na eh, kinaklarify na rin namin yung specific siya.
naman, wala po naman kasi masyadong tao sa ngayon sa mga forestry. Eh, ako pa lamang po yung talagang ano. So, uh, so kaya, ay ako naman, eh syempre, ang D O S T naman, yan ang may bigay sa akin ng U P L B at D O S T yung mga laboratory equipment.
Mm.
So, di, pwede namang through partnership po ay, yun yung pinaka-public service namin sa inyo.
Opo.
Ganun, ano. At saka may database na kasi ako, base doon sa unang project. So, ang database na pagka-reference na unang project, kaya kung ano man po yung ipapa-analyze nyo, meron na akong basihan.
Yan, kailangan po yan sa CITES. Yes, kasi
At kung wala doon sa akin, ibig sabihin, iba yung sa inyo.
Yes. Mm. Yes,
Ano?
Mhm.
tama, tama.
Halimbawa, may Malacensis na pwede natin tawaging type one, uh, Malacensis type two, kasi may pinagkaiba sila, pero sa analysis, sila ay naggrupo ng
Ah, yun, oo. May mga category. Ah,
Mm.
Malacensis.
businesses.
In fact, nung kinuha ko yung mga uh, database sa Malacensis ng ibang bansa, humiwalay yung sa Pilipinas.
Ah, so
So, ibig sabihin, may kaibahan.
May kaibahan talaga.
Pero, iisang grupo ang Malacensis kumpara sa mga Columbiana. So, ganun ka-unique yung Malacensis, ano?
Sabi ni sabi ma'am ni Director Ferrer, sabi ni Director Ferrer, eh ba't pa gagawa kayo ng another proposal? Eh,
Dito sa inyo sa Bicol, hindi kayo makapunta.
Diyan pa lang sa CamSur.
Grabe talaga. Pinauwi. One time yung nagsbaka sakali kami pinaalis.
Kailangan may P C R test.
Kailangan kami mag-R T P C R. So kami po ay hindi nakatuloy. So na, na-pandemic kasi yung project. Kung tayo, oo.
Hinigpitan daw ni Cheese eh. <laughs> Oh.
Yung mga may kakilala lang kami D N R, pinalusot kami sa Aurora.
Oh, yun.
Pero dito sa, grabe, sa Lopez, hindi kami makapunta.
Hinigpit talaga. Daming quarantine.
Mabuti't nakita ni Sir yung post ko sa F B.
Hmm, hinahanap ko kasi siya, huh?
<laughs>
Hanapin mo pa nga ang isa, ilan pa na gusto ko. Kasi naglalabasan, ang daming sa Sorsogon na may W C P.
Oh, yun nga po.
Opo.
Maghanap pa nga kaya tayo.
<laughs>
Eh kung, kung ako po eh, pinayagan talaga na kami ng pandemic na pat, ano, makapunta dito, ay baka matagal na kayong na-certified dito.
Magpunta dito. Yun nga.
Hmm.
So, ay wala eh.
Para makapag-CITES na rin kami.
Kasi noon pa lamang sa ating una, nahihirapan kami lumabas.
<laughs>
Wow.
Oo, talagang grabe.
<laughs> Istrikto talaga 'no?
Stricto. Tapos one time, yung isa pa, nakiusap na kami sa Lopez naman. Ayaw. Hindi kami, so, ano, pabalik-balik yung, ano, maraming, maraming, ano, maraming nagka-COVID lagi sa Lopez.
Maraming tao. Oo, yun nga, marami nga.
Tapos eh, nagkaroon ako ng project sa Mount Mayon. Ay hindi kami papayagan. So ang nangyari, kinausap ko yung mga ka-brother ko sa ano, namin sa D N R Region five.
Hindi.
Sila ang nag-conduct ng assessment.
<laughs> Tapos pinadala sa inyo.
Pinadala lang sa amin ng sampo, yung ano, yung mga herbarium, tapos ay sila na nag-analyze.
Grabe mga lods. Ganyan pala yan.
Sabi naman, grabe, napakahigpit sa ano.
<laughs>
Samantala sa Batangas, nakakalugsot ka.
Sa Bicol mahigpit.
<laughs> Sa Bicol, hindi.
<laughs>
So tayo okay na. Diba dito pa?
Triangle mga lods.
Okay na ito, no? Last na ito.
Bermuda Triangle.
No? Last na po naman ito.
Si isa barok ikaw na gidson ang mother ha.
Kung sa palagay ninyo na yung mother tree na yon ay maaaring anak ng pinakamalaki, pwedeng hindi nyo naman kunin na.
Hmm.
Ah, yun.
So, parang ang pinaka, pinakamalaki.
Ang pinaka, sa palagay nyo, yung
Pinaka-mother tree,
Pinakama.
pinaka-mother tree, pwedeng doon lang
pinaka-mother tree.
Opo.
kayo kumuha.
Hmm.
Kasi malamang yan ay nagkaroon lang ng pollination ng halaman.
Oo.
Ano?
Ah, yun.
So, kahit yung mga, halimbawa, mayroon itong isa, ito, halimbawa lima ito, sa palagay nyo
Ito may puti, may red.
Ito inutod.
yung medyo maliliit dito na mother tree ninyo ay pwedeng anak na nitong
Hmm, anak
Oo,
pinakamalaki.
na, oo.
Pwedeng di na yon.
possible talaga.
Uh, talagang pinaka-mother tree.
Nito. Kahar hmm. Ito talaga yung natitirang pinak.
Pero nung malalaki na yan, eh, sige kuhanin niyo ng tatlong, ng tatlong plastic, tapos lagyan ng code, ano ba
Ah, sample, sample.
Hmm.
yung dash one, dash two, dash three.
Hmm.
Ah, sa genetics pala niya, magkakaiba, pero ang dahon parehong-pareho. O kaya naman, eh, may pagkakaiba ba yung dahon? Kaya talagang nakita sa kanyang pagkakaiba, yung pagkakaiba niya.
Mm.
No? Ganun na lang.
Opo.
So, so sa proposal niyo sa D O, kung magpapadala kayo sa D O S T, sabihin niyo lang po in
Mm.
In collaboration.
collaboration with U P L. Mm-hmm.
Yeah.
Kasi una, pag naman kayo nag-propose, hindi na naman po talagang i...
Hindi Hindi na basta-basta.
At saka iaano din kayo sa akin kasi napondohan na nila yung project na yon.
Oo. Iyo yung dating
Mm.
Oo, may mga equipment na yun, may natira pa naman ng mga materyales, pwede naman na yun.
project, opo.
Lang naman kayang-kaya na isa kayo sa mga ongoing project ninyo.
Hmm. Ongoing na.
Mm.
Oo. So, ganun na rin po ating ano, ang ating
Uwi ako. Yeah, ah, ako. Oo.
<laughs>
Ah, taga-hukay.
Pero kung
Yung erodit kung tawagan sa atin.
Di ba mini, miniro yan?
Eridot.
<laughs> Miniro? Miniro!
Ha? Ayan mga idol, pauwi na kami. Tapos na natin makuhanan ng sampol.
Plantation. Ngayon pong kuan, September, mag-plantation na po.
September, start na po.
Mag-start na magtanim. Kasi August, ngayon po August, kuan na, mag
Ganda pala ng camera nila.
Nga, baka ano, maganda ng
lilinis na, lilinis na punta dun sa ilalim.
Ah, taga ko sa video.
Ayan, mga lods. Ah, galing kaming ano, mag-ukad kami ng ano eh.
Diyan, no, po. Lahat po yan.
Yan oh.
Pwedeng galing sa Mother's Day na ito gagamitin.
Nag-ukad kami ng ano, ginto.
Yung, tara, tara.
Ayun yung
Tara mga idol.
Magsusulat ako sa
Pauwi na kami mga idol. Medyo umaambon. Umaambon mga idol. Tapusin na natin dito mga idol. Kukuha ko ng aking pandong ito. Anahaw. Tama na. Thank you for watching mga idol.